Ayan yung kuya, no? Ayan, no? Eh, lulusob ka. Mamamatay ka ulit niyan. Alright. Pwede na yan, makauwi ka na yan. Ayan. At least ano yan, mapiprevent lang. Ayan yung kuya, no? Ayan, no? Ay, mandar?
Lagyan mo lang ng
Ayaw, ayaw. Ayan. Spark plug. Ano, no? Grabe. Kuya, papagla. Try natin. Baka spark plug yan. Ayun, umandar na. Baka namamatay. Spark plug, no? Basa.
Hindi, huwag mo lagyan ng product na
Umaandar siya eh. Pero malamang spark plug yan. Kuya, bakit ka namatayan?
Sa spark plug. Basa.
Kaya ano, spark plug. Saan ka dumaan?
Sisik.
C6. Yung baha.
Pero may ano kasi, merong part na basa. Ay, merong part na may tubig yung ano niya, yung lupa.
Yung baha.
Sa gitna, mga bandang gitna, tapos yung gilid.
Ah. Ano ba sa spark plug niyan? Mapalya eh, no?
Mm. Kala ko wala nang gas. May gas pa naman ako banda doon.
Ah.
Kaso di nga siya nag-start kaya. Pero ano na siya pa.
Pero may gas pa naman.
Oo, pa-empty na. Kaya kala ko wala lang gas.
Eh, lulusob ka. Mamamatay ka ulit niyan.
Huwag naman. <laughs>
Buksan natin, gusto mo, bugaan natin spark plug mo. Doon tayo kuya.
Dito, dito banda. Sige.
Doon tayo, bugaan natin. Tara. Kuya, bubugaan ko lang doon, ha. Kaya bubugaan si kuya. Dito, kuya. Woo! Kuya, dito. Dito, dito. Tulungan natin si kuya, guys. Bugaan natin. Yan, oh. Oh, yan, oh. Di ba na, oh, kusa namamatay, ano? Buksan natin. Wait lang, may tools ako dito. Wait lang, guys, ha. Kakat ko muna, ha. Tulungan kita, kuya. Ah, bubuksan natin, guys. Oh. Bubugaan natin ng Rexco para ano, para makauwi si kuya. Kasi pag dumaan ka pa ng basa, wala na. Wait lang, dyan muna yan. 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 Oh, sabi sa'yo eh.
Tama kuya. Siguraduhin lang natin. Ito kasi pagka ano, binuga mo na ito, para hindi na pumasok yung mga ano, mga tubig pagka lumusob ka.
Anong ano yan, sir?
Rexco. Yan, di ba yan, bubuga mo yan. Kasi ano to, yung water displacement. Pagka umano yung ano, yung baha, ibig sabihin, binubuga niya yung pagkapit ng baha, ng tubig.
Oo, naligo sa mo.
Yan, yan lang.
Ay, sarap maligo.
Yan, yan. Para siguradong makakaano ka, hindi ka mamatayan.
Hindi pala yun.
Oo.
O, mag-order ka na.
Sige, okay na yan.
Kasi lagi ko rin yung motor mo eh.
Ha?
Ay, minsan sakit ng motor ko eh.
Water displacement kasi yan eh.
Ah. Pagdalas ko nga yan.
Yun.
Kunin mo nga dito yung motor ko. Putang ina mo!
Yan. Ayos.
Ay, kay kulit oh.
Yung mga spark plug lang yan madalas. Panggamit lang yan sa spark plug.
Oo. Hindi, sa mga ano, pagka ano, pag lumusob ka, buga mo yung mga ano mo.
Ah, kahit saan. Oo. Hindi lang pang ano.
Eh, ito mo kuya. Oh, parang ako. Oh. Ito mo.
Ayun siya.
Ano lang yan eh, para ano, para ma-prevent. Kasi lamig eh. Lamig eh. Para ito. So yun guys, si kuya kasi, lumusob daw sa baha. So, nung nilusob niya, pumapalya na yung ano niya, yung motor niya. So, ang ginawa natin na para ma-prevent lang, makauwi siya, hindi siya pasukan ng ulit ng tubig. Binuga natin siya ng rexco 50. Para makauwi lang. Yan. Alright. Pwede na yan, makauwi ka na yan. Yan. At least ano yan, ma-prevent lang.
Oh, one. Na ano mo? Oh, <laughs> one, ano, isang start lang, <laughs> ano?
One click.
Oh, isang start lang.
One click lang.
Oh, one click lang. Oh, di ba? Ayos. <laughs> Ano yan?
Hindi naman na siya maano dito.
Hindi na yan, kasi ano yung water displacement yan. Ano, ingat ha.
Salamat, salamat.
Ayos, ingat, ingat, ingat. Lupit talaga, oh. Ay, ingat ha. Ayos, oh, one click. Oh, di ba? Ayos, di ba? Oh, shout out, shout out, oh.
Shut up!
Eh. <laughs> Ah, meron, wait lang.
May sticker ka, sir?